Ito po ako sa ano, sa trabawan ko. Naglilinis ng basura. Tapos minsan nangangalakal. Minsan naman nangangangkong. Daw ano lang ang hanap buhay ko. Basta mabuhay lang ang pamilya ko. May asawa ko para wala akong asawa. Kasi lahat ng katamaran ng kanya. Pagdating ko, bugbugin pa ako. Diyos ko, ako na lang nahihirap sa sarili ko. Kaya kung ano ba sabihin sabihin ko.
Hmm. Nag Kung trabaho mo.
Ano pa? Pag nangangalakal ako, swerte na maka two hundred ako.
Naglalako.
Minsan, tama lang sa...
May anak ka?
May anak ako, dalawa. Yung isa may pamilya na, yung isa walong taon. Mag-aaral pa.
Tumingin ka kasi dito.
Diyos ko, parang awa nyo na.
<laughs> Okey na.
Diyan naman kaya.